Sobrang relate daw ang phenomenal box office star na si Vice Ganda sa isyu ng mga toxic friends at mga traidor na kaibigan. Nag-open up ang T V host comedian tungkol sa usaping ito sa nakaraang episode ng Expecially for You segment sa It's Showtime. Inamin ni Vice na naka-experience na rin siya ng mga nakakalokang pagtrato mula sa kanyang mga toxic friends at kung paano niya ipinaglaban ang mga taong minamahal sa mga ganitong klase ng mga kaibigan. Na-trigger ang komedyante na magbukas ng kanyang saloobin about this issue nang magkwento ang mga searchy na si Micko at ang ex niyang si Marila sa personal experience nila sa ilang toxic na kaibigan na nakikialam sa kanilang relasyon. Sabi ni Vice, hinding-hindi siya papayag na laitin at maliitin ng mga kaibigan niya ang kanyang partner. Hindi ako magiging mabait sa iyo habang winawalang hiya mo ang asawa ko. Hindi, I will give back the same energy. Makakaasa ka, hindi na ako ganun kabait, sabi ni Vice. Aniya pa, tungkol sa boundaries na kailangang irespeto ng mga kaibigan niya, I will protect this space, hindi ako lalabas para sa inyo, hindi rin kayo makakapasok, proprotektahan ko itong espasyong ito. Inamin ni Vice na naranasan na rin niyang malagay sa sitwasyon ni Micko kaya ang advice niya rito, kailangan mong maging matatag at ma-realize yun kasi nangyari rin sa akin yan eh. Naisip ko noon, baka hindi magustuhan ng audience, baka talikuran yung career ko, ginulo din ako, ginulo din yung utak ko hanggang sa sinabi kong hindi. Mariing sabi pa ng komedyante na in fairness ay maligayang maligaya naman sa piling ng asawang si Ion Perez. Para naman sa T V host actress na si Kim Chiu, mahalaga ang pagbibigay ng respeto sa mga taong mahalaga sa buhay ng ating mga kaibigan. Irerespeto mo dapat yung mahal ng taong mahal mo o taong mahalaga sa iyo para ma-realize mo na lang na, ah, tama pala sila, parang ganun, sabi ni Kim.